May pagkakataon ng Filipino gymnast na si Carlos Yulo na masungkit ang kanyang kauna-unahang Olympic medal. Ito'y matapos siyang makapasok sa final ng tatlong events sa Men's Artistic Gymnastics sa twenty twenty-four ParisOlympics. Si Daryl Oclares sa detalye. Rise and Shine, Daryl.
Naging kahanga-hanga ang simula ng redemption tour ng Filipino gymnast na si Carlos Yulo para sa twenty twenty-four ParisOlympics. Hindi lamang isa kundi tatlong finals nagkwalipika si Yulo na panibagong pagkakataon para sa kanya na masungkit ang inaasam niyang Olympic medal. Sa kabuuang score na eighty-three point six three one points, nakuha ng twenty-four-year-old gymnast ang ninth place all-around upang mapabilang sa top twenty-four na abante sa medal round. Nagpakitang gilas naman si Yulo sa kanyang mga pet events na floor exercise kung saan niya naibulsa ang ikalawang pwesto sa score na fourteen point seven six six points at sa vault kung saan siya nakapagtala ng fourteen point six eight three points, sapat para sa ika-anim na pwesto. Magbabalik aksyon si Yulo sa finals ng all-round sa July thirty-one na susundan ng finals sa floor exercise sa August three at vault sa August four.